Guys, tayo ay mag-prepare ng luluto. Luluto tayo ng munggo. Ito. Nababad ko na yan sa tubig. Ilulutuin natin. Tapos, ito yung piniprepare ko na ano, ating panghalo. May, ay hindi, bawang, tsaka sibuyas. Tapos, ito ay tanglad. Lagyan natin siya ng tanglad. Tapos, ito, gabi. Haluan ko siya ng gabi. Tapos, ito, dahon ng ampalaya. Piniprepare ko. Nahimay ko na siya. Tapos, magluluto na tayo. Yatot ka ba, oy? Tumba-tumba ka man. Oo, ka. Ayan. Natumba man. Gigisa tayo. Gisa lang natin yung ano, ito. Sabay-sabay na yan. Tapos ilagay natin sa ano, munggo. Gisa lang natin, ilagay natin. Okay, gisa na. Lagay natin ito. Diba? Tutumba-tumba naman itong aking kalan. Isalang natin. Okay. And then, salang na natin ito. Ito. Diba? Kailangan Lapot ang ating munggo. Basta ilagay natin. Okay.
Munggo, kinain ko na. Ayan, oh. Ayan. Kinain ko na siya. Ayan, oh. May ano, dahon ng ampalaya. Tapos, nilagyan ko siya ng dilis na maliliit. Ito na siya. Yan, yan, yan. Ayan. Yan. Luto na siya. Yan. May sili pa yan. Tapos may dilis na maliliit. Hindi makita kasi ang liliit. Hinaluan ko ng dilis. Parang probinsya lang ba? Ayan yung dilis, oh. Halo, ipusit.